Kumusta mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Kayo ga merong mga sasakyan. O, kahit anong uri ng sasakyan iyan hawak ninyo. O, kung yan ay bike, e-bike, motorsiklo, tricycle, kotse, mga SUV o mga van, mga truck o kung ano man ang uri ng sasakyan meron kayo, no? Kahit na pison o pedicab man iyan ay pwedeng lagyan ng ganito sa pag-uusapan natin, sapagkat kapag may ganari sa pag-uusapan natin makakaiwas kayo sa disgrasya. Alam nyo naman mga kaibigan, sa lansangan, ano, kapag ka ang buhay ninyo ay palagi sa lansangan o nasa kalsada, ano, at kayo ay palaging nasa loob ng mga sasakyan, maraming pwedeng mangyari, ano. Opo, sa ating paglalakbay ay maaring pwedeng mangyari. Minsan nga kahit na nakaparada lang kayo merong babangga sa inyo. Kahit na sobrang ingat ninyo sa pagmamaneho, meron namang isang driver na maaring hindi nag-iingat at maaring banggain kayo. So maraming pwedeng mangyari kapag kayo ay nabangga, ano, maaring kayo ay ma-injury, bukol-bukol laang, o kaya naman ay maputulan ng iba't ibang parte ng katawan, o kaya naman kung masamang masama talaga baka kayo hindi na makauwi ng buhay. Kaya naman kung kayo ay naniniwala din sa aking sasabihin, o idagdag ninyo are sa inyong mga sinasabit o mga palawit sa inyong mga sasakyan. O kayo ay mahilig maglagay ng mga palawit sa inyong mga sasakyan. Kung gayon ay maaari mo ring idagdag o isama, ano. So bukod sa rosaryo na minsan ay nakalawit at minsan ay nasa kambyo. Kung kayo ay Katoliko, ano, minsan kapag Katoliko ay kadalasan ay may mga rosaryo iyan. So maaari nyong idagdag are kung kayo ay naniniwala. So ano ka iyan, Bruno? Sinasabi mong iyan. O are yung bulag na bao. So kung kayo ay merong bulag na bao, o ay di idagdag nyo are. So ang gawin nyo ay paliitin nyo lang. Minsan ay may mga nabibili na na mga nakahulman niya na maliit. So kung kayo ang gagawa mas magaling na palaman na ninyo ng ganare. Isulat ninyo sa malinis na papel at saka ilagay ninyo sa loob ng bulag na bao. Maaari mo ring banggitin iyan habang ikaw nagmamaneho. O kaya naman ay bago mo paandarin ang iyong sasakyan.
Makatulong iyan upang kayo ay maging ligtas o safe ang inyong paglalakbay, upang kayo ay makarating ng maayos sa inyong patutunguhan at makauwi ng maayos din at ligtas at walang anumang aksidenteng naganap sa inyong paglalakbay. So ayun, nawa ay makatulong dahil alam niyo naman mahirap masangkot sa isang aksidente sa lansangan. Maaring magbayad ka o ikaw ang babayaran. Maari din na mabayaran ka subalit hindi mo na yon alam. Ang tatanggap na noon ay ang mga naiwan mo ng mahal sa buhay. Eh di kay hindi maganda pagkagayon, ano? Kaya naman palagi mag-iingat, magdadasal upang palaging may gabay at magsabit na rin ng gayaan. Siyempre kung ikaw ay naniniwala lang, ano? O kung ikaw hindi naniniwala, ay huwag kang maglagay niyan. Wala ring silbi iyan. Yun, shout out sa iyo dyan, dyan, alob. Idagdag nyo rin ito mga kaibigan. Dasalin ninyo araw-araw. Dahil sa bidyong ito ibabahagi ko sa inyo ang isang mabisa at makapangyarihang panalangin. Isa ito sa mga panalangin na may taglay na pangkalahatang proteksyon. Saan man dako ng mundo kayo naroon, basta't ang pananalangin nyo bukal o taos sa inyong puso at mataimtim. Tiyak na kayo kakasihan ng Panginoon Diyos. So ito yung awit ng pagtitiwala sa Diyos o Salmo 91. Subalit may binago ako dito upang ang pagpapala ng Panginoon ay sumaiyo o sa kung sino ang nagdadasal. So meron ding Latin ito, Latin na version, subalit mas magaling aring Tagalog upang inyong lubos na maunawaan kung ano ang inyong dinarasal. So merong nagdarasal nito na iba, subalit bakit ba sa pakiramdam nila tila ga hindi gumagana. Samantalang halos kabisado na nila ang dasal. So iyon ay dahil sa hindi mo binabago ang dasal. Dahil sa kung uunawain mo ang panalangin na ito, ito ay para sa isang tao na binabasbasan mo. Kaya naman kung magdadasal ka ng pagtitiwala sa Diyos at ikaw ang hihiling, ikaw mismo. Kaya naman ang gagamitin mo hindi siyang.
Kundi ako, dahil ikaw mismo ang humihingi ng pagkupkop o kaligtasan mula sa kahitaas-taasan. Subok ko na ang panalangin ito, mga kaibigan, at nais ko lang ibahagi sa inyo. Kaya naman kung naniniwala kayo, maaari nyo itong basahin, ulit-ulitin pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi. Maaari mo rin itong i-share o ibahagi sa iyong mga mahal sa buhay kung ikaw concerned sa kanila at gusto mo na maligtas sila kahit saan man sila magpunta. Iyon ay kung dadasalin nila ito pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi. Ulit-ulitin mo lang ito at darating ang araw o panahon makabisado mo na ang dasal na ito. So kahit na dumating na ang panahon na laganap na o lumaganap na ang Antikristo at sunugin ang mga Biblia, at least mayroon kang kabisadong panalangin at ito makakatulong ng malaki sa iyo. So mas magaling kung ikaw ay nasa iyong silid at nakasarado. Magaling din kung ikaw makakapagsindi ng puting kandila. Ang una ay lumuhod at mag-sign of the cross at habang binabanggit ito.